baka ba ako oran ba, anong buri mo? baka ka tama gobro? naka pangatamin mo di ka kayo lalo wala, wala, hindi ko sana buri kwento balong naman, diyang nayabi biyong mga ay Diyos ko, ting tak lagi ang kata ko balo, tabalong daladog yung sementaryo ng pera tanga rito, daladog yung kamatayan kapa nga tao ako to rito? Diyos ko ay Diyos ko, ayaw mo na kukwento yung kukulong ka ng kaya biyong mga ano rin kaya, rin galame ay, den galabay lang mga kapamak din. Bala, bitang king kami. Bitang eh. bosmi. boss me. Ano yung kagana ka yung boss me? May kagana ka. Pero rin galabe na. Ay, Diyos ko, tiktak lang yung katakawan. Ano, tako. Ilang makasira yung boss me. Diyos ko. Na gawa ko. Ay, na. Mag-deliver na ako mungkai. Ito yung... Ito hooding powder ko rin. Ito yung habi sa hoodie. Bukay pa niya. Ito yung order na naman. Kalamba na nang nilin yung pinabi ako ngayon. Kaya dili-deliver. Tapos di ni po. Ilang ko kung nang gaya. Karang... Karang galami ang aral. Then galami lang mga Yan. Let's go. Yan ka gana ka. boss ni. Yan ka gana ka. Tapos di ang... Di ang kaya biyong bro. Let's go. Anong pangata ako? Lota ako po ta kay... Yung boss mi yung... Resolvaan yung kaso po. Ang kahila sa samantalanan na naman. Yung posisyon doon nabalot. Eh you naman know, dadala dadalado materya materyan pera da rin. Sa doon pang arangal, imbes na sopang doon kaya beming mga baba, ay, Diyos kung anong dala po, baka na lang pang galame ko rin boss mo. Hindi na ayaw mo na kukwento ka na ako rin kaya beming mga gobra, ba alo na yan. Wapi ba, mayapay ka, ating kang alawang sideline eh, o ya ko, karing gumawa gobra, tapos, galamina, sip-sip lang po. O, galaman na ano, bala mo, Utos na kagin pa siya, kami may tusong bunda na agad kayo, boss. Masa, mila oh, ko ka di ba? Anyaya, ka rin, bibenta mong mahalan na rin. Dahil sana, pang mas marakal po. At saka, mas nating dakal ka pa design. Kaya ako, ini, yung minunan ko sa rin version 2, ang version 3, ganyan. Ayoko pa, ayoko pa, ayoko pa, ayoko yung ayoko pa, ayoko pa, ayoko pa, ayoko pa, ko, pa, ayoko pa, ayoko pa, ayoko pa, ayoko pa, ayoko pa, ayoko yung ayoko kaya naman. Kaya, ala, kaya ito ko mo sana, retapin ko yan. Ngabag ko rin kaya bro. Kaya, di pa ko gin. At buri ko lang lawin din ang alwang bibenta mo po. Balita ko, ating kapang garmi ba mo dati, di ba? O, retang chicken pastil. Ano nga ako, kaya ka, ah, labanan mo lo Labanan mo lang. Basta tago bra parehas, labanan mo lang. Kaya, mas ka rin, bulgar mo lang. <laughs> <laughs> oh, mana tu lakukan dah o rin na, kailangan na rin, mahalan na rin ni kanini, malambot na lang ang araw. Siyempre, sing kapanintunan niyang muna ang araw, siyempre, kailangan. Kaya, kabar mo rin. Basta lumabang kamong patas. Tandaan mo rin, abli na rin, di ang panagitan na rin. Uling may iniba lang ang katakawan ng pong marinat. Edo, aplex din. Bota lumo lang yung dalan din, dahil may mga karela. Tandaan mo, abin yung tandaan mo, Kaya, mo rin. Kaya, mo